Ayun, live good morning, good afternoon, and good evening sa atin mga Team Delionaryo. So, uh, pasensya na kayo dahil uh, yung background natin uh, medyo mahirap mag-edit uh, ngayon. Uh, ito kasi for upload din natin sa YouTube. So, yung mga training uh, video ko, uh, team support para sa ating grupo, para uh, lumaki din yung ating grupo. So, I'm excited na makatrabaho kayo in the near future, di ba? Na makapag-decide tayo na gawin natin si LiveGood. Di ba kayo natutuwa? Meron na naman <laughs> bagong rank na ilalabas, yung Royal Crown Diamond. Pero, excuse po, uh, mas marami ng tao na kailangan doon. Pero ngayon, ah, napaka-importante muna pag-usapan natin, ano ba talaga yung kailangan natin dito sa negosyo natin para tayo makapag-simula ng ating uh, negosyo. So, ang unang-unang kailangan ng negosyo natin ay pangarap. Uh, hindi pwede kasi na sa negosyo natin wala tayong pangarap kasi saan mo gagamitin yung uh, perang kikitain mo? For example, imagine mo kumikita ka ng one hundred thousand per month, uh, kumikita ka ng two hundred thousand per month or uh, million per month, di ba? Tapos uh, hindi mo alam kung saan mo gagamitin. Ano ba yung pangarap, yung vision natin? Bakit uh, binibigay ng Diyos sa atin na magkaroon tayo ng uh, pangarap? Ang pangarap po ay binibigay ng Diyos sa atin, yan ay pinaka uh, proteksyon ng Diyos sa atin. Bakit tayo binibigyan niya ng uh, vision, uh, pangarap, panaginip, pangitain? Bakit pinapadala sa atin ng Diyos yan? Para magkaroon tayo ng uh, proteksyon sa ating sarili, sa ating uh, pamilya, sa ating mga mahal sa buhay, kaibigan, mga kamag-anak sa hinaharap na panahon. Lalo na ngayon sa panahon na to, merong mga tao na talagang asadlak sa kahirapan dahil ang isang dahilan niyan hindi napaghandaan, di ba? Ang sitwasyon mo ngayon, kung maayos ang kalagayan mo, kung hindi maayos ang kalagayan mo, may kinalaman yan sa nakalipas na limang taon, nakalipas na sampung taon na naging desisyon natin sa ating buhay. Kaya nangyari sa atin uh, yung mga pangyayari na yan. Maliban na lang dyan sa, siyempre nangyari yung pandemic, pumasok yung pandemic kasi uh, before pandemic, uh, maayos naman ako personally, maayos yung pamumuhay ko. Uh, kumikita ako ng maayos. Pero nung dumating yung pandemya, siyempre maraming naapektuhan at isa na ako doon sa mga naapektuhan.
Pero dahil nga kailangan natin magsumikap para marating natin yung uh, pangarap natin, kasi ang pangarap ko talaga magkaroon ng negosyo at the age of forty, hindi na ako naging empleyado at nagsusumikap na lang ako mag-build ng aking uh, business, ng aking pangarap. Para pagdating ko ng singkwenta, sesenta, ay naipaghanda ko na ang aking mga uh, pwedeng pagkakitaan. Kasi kailangan mo makapaghanda ng uh, pagkakitaan, makapag-create ng isang serbisyo na kung saan kahit hindi ka nagtatrabaho, pwede kang kumita. At yan na nga dito kay LiveGood, uh, sobrang ganda ng opportunity na dumating sa atin. Basta gawin lang natin ng limang taon, tatlong taon hanggang limang taon, gawin natin si LiveGood. Pagdating kung wala ka pa sa singkwenta, magbilang ka lang ng five years from now, ten years from now, may awa ang Diyos kung bibigyan pa tayo ng buhay at kalakasan. So, isipin mo, ano ba yung pangarap mo, pinakamatinding dahilan kung bakit kailangan mong gawin si LiveGood. Kasi kung wala kang dahilan, wala kang magiging uh, paraan para uh, maging uh, baga, makabuluhan sa'yo kung, kung paano mo gagawin si LiveGood. So tayo, may iba-iba tayong uh, uh, kalagayan. Meron sa atin na nagsisimula pa lang ng uh, pamilya, meron naman may meron namang anak na dalaga, meron namang uh, uh, bata pa lang, nag-aaral, elementary. So iba-iba yung kalagayan natin. Pero uh, lahat tayo simula ngayon ay meron tayong limang taon. Meron tayong sampung taon simula ngayon. 'Di ba? Uh, twenty twenty-three plus five years, so twenty twenty-eight, 'di ba? Isipin mo, imaginein mo, ano ang meron tayong lahat sa twenty twenty-eight, 'di ba? Once na nagpalit na ng presidente, kung ngayon yung uh, kasalukuyang uh, presidente, mahirap ang kalagayan mo, i-goal natin. Uh, time will come, mabilis lang po yan. Five years, mabilis lang po yan. Ibang presidente na naman. Ano na yung kalagayan mo sa twenty twenty-eight? Saan ka na nakatira nun? Iyan, yan yung background ko, tandaan nyo. Oh, ano na yung magiging background ko sa twenty twenty-eight? I-upload natin yan sa video. Diyan yung ating mga training. So, kung gusto nyo na uh, sa mga training ko, sa, sa YouTube po ako mag-upload. At uh, siyempre, pakisuportahan na rin ang ating YouTube channel na uh, i-follow nyo na ako, mag-subscribe. Ayan. Para uh, unti-unti na tayo ay uh, makapag-umpisa sa ating negosyo. So, kahit siguro mga five to ten minutes na makapag-share ako sa inyo, kahit konting uh, kaalaman, kasi kailangan natin na mag-grow dito sa uh, negosyo natin. Mawala tayo doon sa fixed mindset, magkaroon tayo ng uh, grow mindset, di ba? Um, yung kasing mindset ko niyan, eh, kumbaga sa religion, uh, paniniwala, pananampalataya. Si negosyo kasi ang tawag nila dyan, mindset. Meron tayong tamang, uh, sa negosyo, magkaroon tayo ng tamang uh, paniniwala. Ano ba yung uh, tamang paniniwala sa negosyo?
Sa negosyo po, kailangan naglilingkod tayo sa marami. Sa lahat ng negosyante, naglilingkod sa marami. Paramihan tayo ng pinaglilingkurang mga tao. Kaya doon din nakabase yung ating uh, income. So, ikaw, ilang tao ba yung kaya mong paglingkuran? Ilang tao ba yung kaya mong pagsilbihan? Yan yung kailangan natin maging uh, mindset. Kasi tayo, nilikha tayo ng Diyos. Sabi nga sa Biblia, di ba? I'm not very familiar, pero meron lang akong mga natatandaan ng mga ilang mga sabi doon. Ang uh, sabi ng Diyos, eh, ilalalang ko ng uh, katulong niya nung makita ng Diyos si Adan. So, tayo, nilikha tayo ng Diyos para sa isa't isa. Parang yung kanta rin niya sa simbahan, di ba po? Uh, tayo ay, ba, nili, tayo ay ninang ng Diyos para sa isa't isa. So, naririnig ko lang yung kanta na yon. So, tayo, hindi tayo pwedeng i-detach, hindi tayo pwedeng uh, alisin sa isa't isa. Kailangan natin ng teamwork. Hindi tayo, uh, sabi nga nila, no man is an island. Hindi mo kayang mabuhay mag-isa. Di ba? Kaya tayo, ang tungkulin natin ay um, makapaglingkod sa marami. So, pag naglilingkod ka sa marami, kaakibat na dyan, susunod na dyan yung income natin. So, isa sa pangarap natin, isama natin sa pangarap natin, yung ilang uh, tao ang kaya nating mapaglingkuran. So, dito sa Team Great Life, sa ating uh, mother team, di ba ang goal natin, uh, mga kadilyonaryo, eh, one million family. Sasama ka ba doon sa one million family sa twenty thirty na meron kang magandang buhay? Meron, meron kang uh, magandang estado ng pamumuhay? Hindi ka na problema ng ibabayad mo sa tubig, kuryente. Kung nangungupahan ka ng bahay, at least magandang bahay ang uh, ating uh, tinitirhan. Di ba po? So, ang pangarap, kaya nga sinasabi ko, ang pangarap, vision, uh, pangitain, o, yan po binibigyan ng Diyos sa atin in advance to protect us in the near future. Kaya nagbibigay ang Diyos ng pangarap, ng dreams, di ba? Ng vision, ng pangitain, panaginip, para maprotektahan tayo sa mga darating na panahon na pwede tayong maghirap. So kung naghihirap ka ngayon, kailangan natin i-take advantage yung isip natin, i-advance natin ten years from now, five years from now, ano na yung ating uh, magiging sitwasyon. So kailangan meron kang uh, pangarap sa iyong uh, sarili, para sa iyong pamilya. Para gagawin natin to si LiveGood. Ilang tao ba ang gusto mong tulungan? So imagine niyo to guys, mga kadelyonaryo, di ba?
Meron kang natulungan na isang daang tao na kumikita ng, uh, sabihin mo na na hundred thousand per month. Di ba? Company is very generous. Si LiveGood ay napaka-generous. So, kailangan bilangin mo ilan yung kailangan mo matulungan na tao at kalahati nun ibibigay sa iyo ni LiveGood. So, isama nyo sa mga pangarap nyo ilang tao ang kailangan mong matulungan. Dahil half of that ibibigay sa atin ni LiveGood. Ilang tao ang kailangan nating matulungan na kumikita. Kung kikita siya ng isang milyon, kalahating milyon ibibigay ni LiveGood sa iyo. Diba? Bakit po? Eh kasi Philippine money yan. Pero ang tunay na kitaan natin talaga dollars. So, madali lang kitain ang milyon sa dollars kasi nako-convert agad siya. Yung uh, twenty-five dollars, one thousand four hundred na agad yan. So, meron kang mapakita ng two hundred thousand, meron kang one hundred thousand. Meron kang napakita, natulungan mo, kumita ng kalahating milyon, magkano sa'yo? Di ba? Quart a million. <laughs> Magkano yon? two point two hundred fifty thousand. So, yan, uh, kailangan natin uh, manood lagi dito sa YouTube channel ko kasi nandyan uploaded yung mga training video natin. So, maraming maraming salamat. This is my first uh, training. Sana uh, samahan nyo ako, sama-sama tayo mga uh, ka-team Delionaryo. Uh, susunod pag-usapan natin pa, paano ba tayo magiging isang Delionaryo. So, maraming maraming salamat and God bless po. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating mabuting ginagawa.